Ay, mga friendship, andito ako ngayon sa Parola. Naglakwatsa naman ang inyong lola kasi manonood ako doon sa mga display ng mga overruns daw, mga friendship, o di ba? Kasi ayokong matulog. Tapos yung Jollibee palang ginagawa, ngayon lang na ako napasok. Nandito na pala yung Jollibee sa looban. Ito pala for take out lang, take out. Kasi wala na doon sa labas kasi inaayos yun. Dito lang pala, oh. Ayan, dito lang pala. Ang tagal ko rin yung hinahanap. So, dito na tayo mga ngayon, mga friendship. Lalabas na tayo, doon na tayo sa mga display doon sa mga ano ba, overruns. Din yung mga palengke, oh, baboy. Ano pa kasi, alas 3 pa, kaya hindi pa yan, kaka-open lang nila. Dito din yung One Cainta Medical Arts. Ano yan siya, yung hospital ba? Hospital ng Parola. Pero maliit lang yan. So, dito ako. Kasi ano bang araw yun? Ayan, yung mga ano doon, mga friendship ba o yung mga balay-balay ba, balay-balay. Kasi bisperas ng Cainta ngayon. Tapos bukas daw fiesta na. Buti na lang hindi masyadong magulo, no? <laughs> Nung isang araw, andito ako, mga friendship, gawara-wara ko ba? Kasi may kinukuha ako dito sa M Lhuillier. Ayun, natanggong ko sa mga ano dyan ba, pang display-display. Kaya kakain ako dyan, no? Maya-maya na. Ayan, dyan ako ka nung isang araw. Ang daming mga display doon din, mga friendship ko. Ang dami din doon, no? Maya-maya pupunta din ako doon. Mga display-display ba? So, dito muna ako ngayon. Balik ako sa dati kong pinilian ng mga pantalon ba. <laughs> Mas makamura ka dito, mga friendship, kaysa Uniqlo. So, sa Uniqlo kahapon pumunta kami. Aba, pantalon lang 3,000. O, di ba? Dito mga overruns. O, di ba? Ayan. Ayan, o, ang daming pantalon. Dito ako nakabili. Ayan, o, ang dami. Yun, maganda din to. Tagwa 100, 150. Ito, nakabili ako kahapon nito. Ganito style. Ayan, oh. Yung height kasi niya, kasing height ko, hindi siya natupiin. Hindi natupian. Ay, maganda din to. Pero ewan ko kung anong size.
Ah, daming mga short puti, 75 lang oh. Ayan, mga short puti. 100. Mga jacket, ang daming jacket. Ay, magandang jacket to, oh. Magkano kaya dito? Kuya, magkano dito?
150 po.
Ah, 150 daw. Ay, ang daming mga punda dito, oh. Ayan, punda. Teka, kadali lang. Babalik ako. Mamaya punda ako sa punda. Tingnan ko muna dito yung kahapong nakita ko ba. Baka nawala na yun. Ayoko kasi ng maong. Ang dami kong maong. Doon sa dulo. Mayroon pa sa badulo. Yung dati kong pinipilian.
Kasi box ang 30 daw.
Layo naman tong isang area na to. Pero tingnan ko lang yung ano, yung nakita ko nung isang araw na pantalon. <coughs> Yan, init. Ang ganda din to. Laolo.
Papa, wala na to.
Wala. Ayan, dumating na naman ako dito sa kabila. Nakabila na rin ako sa kabila. Pero dito mga friendship, mga brand new. Ayan, mga brand new siya, oh. Sa kabila naman, mga imported, overruns daw, overruns. Ayan, oh. Ang dami din, puro chinilas. Hanggang dulo, hanggang sa simbahan. Sobra kadami. Kasi fiesta nga, kaya ang daming mga binibili-bili ba? 320 pala din yung mga ano, pantalon. Aba, mayroon akong ganito, oh. Kaso lang yung likod ko, alam, may ano din, oh, parang ganito din yun, oh. Meron pala din ganun. <laughs> Mayroon pala din, pero yung akin original yun mga friendship, yung ganun. Ang dami din tao. So, mahaba pa itong mga friendship. Sobrang haba-haba pa.
Ayan, habang-haba pa sa kaduluduluhan. Ito na yung Cainta Rizal, Cainta Parola. So, sobrang haba pa mga friendship, hanggang kaduluduluhan dito mahaba na. Pero uuwi na ako kasi hapon na, bibili pa ako ng isda. Oh, ayan, going home na ako kasi pupunta pa ako ng Floodway, maghahanap ako ng fresh fish, isda. Hi mga friendship! Andito na ako sa bahay, nakauwi na ako. Hindi naman ako pwede mag-vlog pag nag-drive ng e-bike. Nakakatakot. <laughs> Tapos ito mga friendship, yun ang nabili ko. So, amoy bago ba? Amoy tahi siya. Ayan, mga dress siya, dress. Dress siya. Hindi siya okay-okay mga friendship ha. Pero binili ko lang, ano, taytay, sa taytay. Pero hindi sa taytay na taytay, dito lang sa may Parola kasi ang mga kuan, ang mga tindira ng taytay, kasi fiesta nga siya, ito. Ayan. Amoy bago, as in amoy bago siya mga friendship. Ito mga friendship, hindi naman akin. <clears throat> Ipangparigalo ko yan. So secret lang kung sinong mabibigyan ko kasi ano, naisip, binili ko na lang yan tapos isipin kung ano, duster siya na parang uso kasi siyang dress. Ang dami nito sa Uniqlo. Kahapon nag-Uniqlo ko. Ang dami talagang ganito sa Uniqlo. Ayan, mga ganyan, mga friendship. Ang dami sa Uniqlo pero hindi talaga ako bibili doon kasi isang dress doon, 3,000, 2,999 din. Mayroon ding 1,000, mayroon ding 2,000. So, medyo kuan ba? Medyo mahal. Hindi naman ako afford. Tapos, syempre, pangregalo para makabili ako ng marami. So, dito na lang sa Taytay. Pero hindi naman siya ingog murang-mura mga friendship. May presyo din siya mga friendship. Pero ano ba? Kana bang gitawag na latag hati-hati lang ang life kay tama raman atong kwarta. Basta makaregalo tayo sa araw ng Pasko, di ba? O mga friendship, busy kay kung bilig regalo niya. Ako na baka ko <laughs> regalo. Di okay lang walay regalo oy. Basta ang akong gikuan sa ko ang kinabuhi mga friendship, piskay ra jud akong lawas, wa ko'y sakit kay nakaranas na jud kog sakit last 2 years. Tapos last year, ano, masaya din nung last year Pasko kasi doon kami kila Jaja, ila Ate Minche. Ay, ang dami namin talagang regalo. Pira mga pinche, ang regalo talaga namin sa mga pamangkin, sa mga friends. Ngayon mga friendship, siguro sana samahan na rin ang kaligayahan ni Lord na ganun din ang mangyayari. Marami kaming regalo. So, basta ano lang, piskay atong lawas, no? So, mga friendship, ito nga, eh, babalot ko na to. Tapos, hindi ko lang lagyan ng pangalan kasi hindi ko naman alam Kung sino ang bibigyan ko nito. Tapos nakabili din ako dito, mga friendship, oh. Ito sa ano. Ayan, long ano siya. Ito. Ayan, nakabili din ako niyan. Jacket. White. Mahilig ako sa white. Tapos short. Ayan, short. Tapos, itong shirt na to, kuan, ipalit lang nako para itirno aning jacket. Kung mag-jogging ba, di ba? Gitirno nako siya ani, friendship, oh. Ayan. Di ba may galaga-laga man siya, oh, niya. Mura po siya gitirnuhan og laga-laga, oh. Di ba? So, andito na ang iyong lula sa bahay. So, pahinga muna, no, dahil ako na siyang <laughs> ibalot ugma ng mga friendship. So, thank you, thank you for watching. Mag-ano na ko, mga friendship, kanang magtula na ko kay ayan, gawara-wara ko doon. Yung palit kog isda. Ayan, ang isda na ko, mga friendship, ganyan, no? 200 dalawang piraso. Hindi ko alam kung kano kasi ang kilo daw 480. So 200 dalawang piraso. Tapos nipalit po kog sibuyas. Ayan, atong sibuyas, no? Tapos kalamunggay. Doon ako nangunguha sa ano, yung pagpasok bitaw ng pagpasok aning amo ang gate. Diha na ko nanguha kay sa likod. Daghang kay lamok, nanghubag gani akong mata, oh, wa pa mauli eh, di ba? Doon sa likod to eh, kasi nag-ano nga ako doon kanang namutol sa mga kahoy, pero nagtabi-tabi apo naman ko, mga friendship, pero nihubag jud ni, nilubo ni siya, friendship, oh. Ayan. So dito na lang magtatapos ang aking veggie for today. Thank you, thank you for ano, watching. Please like and subscribe. Mercy Valdehueza Vlog. Bye-bye.